Sabi po ng isang netizen, eto daw na si Gadon ay parehong-pareho ang asal sa isang Pura Luka Vega. Hindi nila pareho alam na bastos, na kabastusan ang kanilang ginagawa at kanilang ipinapakita sa social media. Napakadali lang para sa kanila na mambastos. Sa social media to ha, paano pa kaya sa kanilang pamamahay, sa kanilang pribadong buhay, sa kanilang circle of friends? Baka mas madali. Na ang ibig sabihin, posibleng kinalakihan na talaga nila ang kabastusan. Lalong-lalo na po si Gadon. At eto pa, sa mata nila, hindi sila naniniwala na meron silang ginawang masama. Ang paniniwala pa rin nila ay wala silang maling ginagawa. Na normal yung kanilang ginagawa. Mantakin nyo, normal. Diba? At totoo na kahit dito sa gobyerno natin, sa ating sa administrasyon na itong nasa Malacanang ngayon, ang mga nilalagay po sa pwesto ay yung mga katulad nga ni Gadon na pawang bastos. Ang tindi ng lumalabas sa bibig na ito si Gadon. Matindi po talaga. Meron pong isang interview on television. Ito yon. At uh, dito po, sinabi niya na hihintayin nga niyang mamatay si Justice Leonen, Marvic Leonen. Bakit? Dahil yung ginawa daw sa kanya, yung kanyang pagka-disbar, yun daw ay paghihiganti nito si Justice Leonen. So ayan, dahil sa interview na yan, nagbigay na rin po ng pahayag ang Integrated Bar of the Philippines. Siguro po karamihan sa atin ay napanood na itong interview na to. Bago natin tignan yung, yung pahayag na yon ng Integrated Bar of the Philippines, pakinggan muna natin itong pahayag na ito ni Gadon uh, doon sa interview ng one P H. Ito po yon. Nako po.
Filed a motion for reconsideration, and disbarment is not uh, does not have res judicata uh, principle na pwede ka mag mag-reapply anytime. And ako naman, hintayin ko lang na mamatay si Justice Marvic Leonen mm. I apply. Because that's, yeah.
Oy, knock on wood. <laughs> Knock on wood. Ito may wood dito.
Because that, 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 that disbarment is just a vengeance of uh, Justice Marvic Leonen uh, against me because I filed an
Okay. So yon. Medyo, medyo hindi ko rin nagustuhan um, etong istasyon na ito, etong T V station na ito, kung bakit kailangan mo pang interviewin kasi ang isang katulad ni Gadon. Expected, expected na po kasi na ang lalabas sa bibig niyan ay pawang kabastusan. So yun po ang na, nakita ng Integrated Bar of the Philippines at meron silang pahayag tungkol nga dito sa interview na ito. Ito po yun. The Integrated Bar of the Philippines denied the accusations of disbarred lawyer Larry Gadon.
After he claimed in a television interview, yun nga pong pinakita natin, that he was targeted by Justice Marvic Leonen because of his alleged vendetta against him for being a B B M or Marcos supporter. Nakikita niyo po yung una nating or yung unang sinabi na ng isang netizen na yung mga katulad nila, ni Gadon halimbawa, hindi po talaga yan naniniwala na sila ay may maling ginawa. Kahit kitang-kita na po ng buong mundo na sila ay mali, na siya ay mali. Mantakin niyo, ah, nanisi pa po ng isang uh, mahistrado na kuno ay ito ay paghihigante. Ganyan po ang ugali siguro ng mga diehard, ng mga uh, panatiko ng isang politiko. Ganyan po talaga siguro. Dahil kung, kung siguro ay narinig niyo na yung kanyang pahayag na magiging loyal siya pagsiserbisyuhan niya ng tama kuno at mula sa kanyang puso, etong, etong si Marcos Junior na nasa Malacanang, na ang ibig sabihin nga, yung pwesto niya ay pampalubag loob. Diba? At dapat ibalik niya ng pagsiserbisyo at pagiging loyal nga sa kanyang idolo na nasa Malacanang. Hindi talaga serbisyo publiko, hindi talaga para sa taong bayan. Yun po ang nakikita natin. Ito yon. Uh, sa I B P pa tayo. Ah. Such claims are baseless, malicious, and untrue. The Supreme Court is a collegial body. It takes at least one division of the court sitting en banc to render a valid judgment. The disbarred lawyers claim that he can reapply or file a motion for reconsideration kapag namatay si Justice Leonen is equally contemptuous. The I B P explained. Yun po, ah, I B P na po ang nagsalita. So kung ikaw ay hindi na naman kasapi, etong si Gadon, disbarred na anyway. Pero yun nga, um, bukod doon sa kanyang kabastusan, na madalas ay, ay available, nakikita sa social media. Di ba nung panahon ng kampanya, etong si Gadon talaga sobrang omnipresent. Kahit saan makikita mo, saang platform, at nagmumumura yan. Lahat ng kuno ay fake news uh, laban sa kanilang idolo na nasa Malacanang, ay titirahin yan. Kadalasan ay mga babae. At ang huli nga po doon ay yung nagsampa ng kaso na si Raissa Robles dahil yun po talaga yung pinakamatinding kabastusan na ginawa ni Gadon on, on social media. So eto ah, Integrated Bar of the Philippines, dapat lang po talaga nalinisin nyo ang inyong propesyon at hindi na dapat madungisan ng mga katulad ni Gadon. Okay, dapat bago pa lang maging miyembro, automatic naman siguro na lahat ng lawyers naging miyembro dito, hindi ko sigurado. Pero di ba kahit papano, kasiraan talaga ng propesyon nila ang isang katulad ni Gadon. At ang iba pa na mga pulangaw na, na lawyers, na yung iba ay madalas masuspende, yung iba ay Nasasangkot din sa maraming katiwalian, di ba? Yung pagiging lawyer niyo po ay mukhang, mukhang iba yung inyong intensyon. At sana lang talaga, sana, sana lang, mawala na sa, sa paningin natin, mawala na sa lipunang ito ang mga katulad ni Gadon.